What's up mga kaibigan, mga boss, mga madam? Shout out. Vlog na to, ituturo ko paano gawin to. Pero bago po natin umpisahan, huwag po kalimutang mag-subscribe. Pa-support na rin po at pa-hit na rin po ng notification bell sa ilalim. Comment below na rin po. Mga boss, huwag natin patagalin, tara. Punta po tayo sa CapCut natin. Ayan. New project. Tapos, pili lang tayo ng videos na gagamitin natin guys ha. So, ito yung napili ko. Add mo lang yan. Yan, add. Na-add na natin guys ha. Yan, na-add na. Check natin, check. Ngayon, okay na siya guys. So, ang next step natin guys, lagyan natin ang picture natin guys ha. Timing lang natin, timing. Ayan. Overlay lang tayo, overlay. Add overlay. Tapos, pili tayo ng picture natin guys. Pili lang tayo. Dito tayo sa photos. Ay, ito. Yan. Add mo lang yan guys. Yan, so, para mas gumanda siya guys, gawin natin, i-mask natin yan guys. I-mask, yan. Tapos pili natin yung bilog guys ha. Tapos edit mo lang guys yan. So okay na. So start natin guys ha. Yan. Guys, ito guys, sample lang to guys ha. So para mas maganda tignan guys, lagyan natin siya ng notification bell. So balik tayo sa overlay guys ha. Overlay. Ngayon, add natin siya ng notification bell ha. Hanapin natin yung download natin ng notification bell. So ito guys, add mo lang. Yan. Add mo lang. Guys, na-add natin siya ngayon. Yan. Click mo lang siya. Di ba may green siya guys? So ang gagawin natin, punta tayo sa chroma key. Chroma key. Yan. Tapos, tanggalan natin ng green. Intensity. Intensity. Tanggalan natin yung background ng green guys ha. Yan, so wala na. So, i-adjust nyo lang guys. Para hindi matabunan ng picture niya guys ha. Yan. Testing natin guys. Yan. So, split nyo lang. Putulin nyo lang ang dulo guys. Split nyo lang. Split. Tapos yan. Yung may puti na yan, yung i-delete nyo guys ha. So, start tayo. Yan. Ito guys, sample lang to guys ha. Paano gawa ng intro.
So guys, nasa inyo na lang po guys kung ano yung mga idea nyo, kung ano yung ilalagay nyo. Sa akin kasi, ito sa akin eh. Ilalagay ko siya ng pangalan ko lang. Itong intro yan. Text lang guys. Simple lang guys. So, tricep. Kasi tricep na yung palayaw ko. Tricep D. Tapos yan. Tapos style. Yan, para makita na sa font yung ano lang. Pangalan. Yan guys lang. Hindi, like yan ko lang onti. Yan. So okay na yan guys. Yan dito, hanggang dito mag-start. Ah, dito. So okay na yan. So start natin isa. Yan. Yan, so tapos na. Tapos na tayo mag-edit, so tapos na tayo maglagay ng intro. So pwede nyo na yung isave. Sana nakatulong ako sa inyo. Maraming salamat sa panonood. Tsaka subaybayan nyo po yung next video ko po, next tutorial ko. Maraming maraming salamat sa mga suporta nyo guys. Maraming salamat. Mag-iingat tayong lahat.